Kamusta, kamusta mga Mars at mga kachika? Andito na naman tayo sa ating another vlog, another day, another vlog. So, ito na nga, nagbibihis na ako, naghahanda para sa unang araw sa 2024. On duty na kami ngayon, mga Mars. Pero, wala pa kami mga bata na papasok within this week. So, professional development lang namin ngayon. At ganito pala yung mga kasuotan ng mga teachers dito, lalong-lalo na sa taglamig. Kailangan makapal yung leggings mo, yung sinusuot, kailangan naka-boots para hindi mabasa sa snow. Ayan, so just ignore the <laughs> room. Kasi ganyan talaga yan para makatipid sa pambayad sa house rental. Kasi dito, mga Mars, ang mga OFW dito is iisa lang bahay. Maraming mga OFW nakatira para sharing-sharing na lang sa rental. Kasi kung ikaw lang mag-isa, magbabayad ka ng 800 hanggang $1,500 monthly sa house rental lang yon. Malaki na rin yon. Nasa 50 to 60,000 pesos na yan. So sayang siya, mga Mars. Hindi pa kasali yung bayad mo sa kuryente, tubig, at saka sa gas. So ganito yung attire natin sa ngayon dahil sobrang malamig. Yan. Nag-snow kagabi at ganyan yung itsura sa labas. Sobrang puti. So, thank you pala dyan sa lalaking yan, sa husband ko na siyang naghahanda, gumigising na maaga para ipaghanda kami ng kakailanganin namin everyday. At saka, ayun. So, simulan na tayo natin ang pagbiyahe, mga Mars. Ang bahay namin tsaka school is 5 hour, I mean, 5 minutes drive lamang siya. So, malapit lang siya. Tsaka dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho dahil sa snowy day. So, para iwas disgrasya, ayan siya, mga Mars. Ayan na nga, nakarating na ako sa school. Madali lang siya, no? Kasi malapit lang. So, kailangan din naka-cover yung nose mo, mga Mars, dahil sa sobrang lamig, minsan ay dumudugo yung ilong mo. Follow for more!